Irin isab kita na kapan mga boss, mga master, mga pang malakasan, irin bata ni weon Nawot lang ta na uh, diuman na inihiran. Uh, Dahil para atin niya na kita gas, ba't kaya na sig ka problema yung pang malakasan bata ni ini. Dahil sin way kabi yan sin long ta adlaw pa uh, laging naging kumpiyansa na matuloy yung kalapayan ta gas station. So, sakali tambol na tuwing kayo na mga mong long ta doom na magtambol na sila so long ta atin niya natali ko kimita sin gasolina kid kid misalong ta bula na bukong na agad dong yung mabi so, no choice Minsan na kuman mama natin na makapakita kita, kita gas station alhamdulillah may paralong ta mga sibi-sibi Uh, malahang day sab kami long nakakita si namon uh, on lugdarang so nakalag kita isang da malong ta uh, pula so kami ako tong alitre pa ako na nga bang how no in own no, masok no, uh, gas station na uh, long nila masok na long na uh, diretso dya ka mo sa masok ka nila mga biya na mga, mga o ratag <laughs> pang malakasan so alhamdulillah nag-success sab, maray ati ko bang ako uh, gi-continue gas ko alaw ang um, buhay pa ako nag-gasoline na may gas 50-50 uh, ako mawot pa gas station na naging experience ko na rin ini eh. so pagbalik mag-ride ako mapang malakasan maripas ang bongga lalo na long ta tina takalayo-layo di na ako magkumpiyansa at di at law pa so eh, early pa pagas na oh. so, ko. So, isa pa biyad to. Hindi niya, hindi ko na mapapain siya isa to. na kita lang, kaya na. Nakabot na kita maripa, IBT ni, ah uh, Divisoria. Ayan, bus terminal. Uh, kita frats bus terminal. Yung mapit kami long time na narin di, yung na kung an, kumaon kaon. Kasal sin, nagap din mga pang malakasan. Mga boss, mga master. Iyon sin, nakakita, pagkita ganda-inda ini. Kanda ma'am, kanda sir, ayari nagbabayla nagbabayla lumukay lumangol na sa ina kumari mga mun magapiki na <laughs> ayari na kita kamot kita barbecue nila na mo ni nakahapit kita Randy ayan mga pang malakasan uh, lain sa bong matawad ito Randy mga boss mga master mapang pang malakasan uh, doom sila long tati na magukab Randy So, nakapila, sa kapila na ako ilong ta, lima pa rin di, curious ako bangunin naman malo ta mga di So, sway naman. diuman di kami, even sa bat ko atin na na, apa kami mga long ta, imapita ya, mabisen sa potiula Ayan. Free sabaw pa mga boss. Kikita ni Ray yan. Ah? Wow, na wow. So, yan, matawd-taw. Dahil doon. Uh, siguro mga 8 o'clock kami yan. Doon. Ayan. Muna yan lutin mga kwan. Uh, pangaw na doon. Unly rice yan yun. Namun. na mo. Sa isang unly rice. Tirahad ka. Makapasag ba yung bata niyo ini kwan dah. Mga sabasag niya. Mga hambok tunga nga. parwa. Inamun ko sugla kumawan. Yeah, mapasok-pasok pa. Kung kita niyo mga boss, mga pangmalakasan, mga master. Ayan. Iban si Ta, bukulat sana kung masubal Ayan ha, inahad niya, buk lara kiyawa ko. Ayan. Sunon so, kasi mga pangmalakasan, while well, nagkakaon, amun Nalong Ta, way panawas, nagkaon. masih-masih aku yang nagpupusak kapan ko na akan na lara sambil paisin larena kaunon ko pa ayan yanin ini ban ko missis eh, misis ayan pang malakasan amun yanin ini namun partner ko matumari ito a uh, sambonga in lara kasi mga boss ma master ang book amun pang pagana ba lang kumaon ayan Karena <coughs> di na katanam di tak natin na di maglara kung maun mapang malakasan amun natin laglaon muna muna bang amunong ta time na pagkakaon wow lara magtilo apang biya malingkat-lingkat lara the best so yan na kita long ta nangun kaon uh, kita ako mga long ta mga barbecue rin right doon awang ko mga clips so para atin niya kakita niya sabang bang uno naman yung mga dakangan na rin di. Mabdangan uh, mga pang bata-bata na yaman. Aun sila di dendi. Ayan, jual mura. Tawad ba? Tawad ka mo kakitaan dendi. Uh, Doing sa blong ta ding hapag kaun. Aun kamulong ta mabiro kaing. Ayan. So, uh, so nakitaan mo eh, mga, mga boss. Mga master. apang malakasan. Ayan, sabi ba nga ista, -ista. sila. Nag color color in mga este este ayan ha. Kaya kisab na aso babang pila pila yung dang nila yan. So kaya wan ko na dyan para atin ay kapakita ko lang kung mga pang malakasan na followers ta. Iwasin mo kong followers ta. Ayan mo yung nakita pa sa sin tok tok na uh, long ta bunok bunok na. Ayan pa sin malay layo pa long tayin uyun uh, ta mga pang malakasan mga boss. Mga master. Uh, sulit sulit sa blong ta pasyal pasyal Pasalan sin long ta uh, lalo na bang dum, bukong natun siya mapaso sa mga jain yung kamala sin ini ayan na po takaya mo sin bilong pag lo, pasang sin gas station ini so magsukula tagda pa sin gas station yung mga boss kasi long kami ayan so mataw din si milong kasi sino mo pagig na ay BT, sobrang basag tigda so yan mga siguro 5 uh, to 10 minutes so, imulaw na in kuan Inulan ulan ayan go na kita nagbalik so amore um, tulong tayo mas share ko kanyo patungod sino naman pagpasyal tayo ni eh. ibang lang ta dioman na to basta kuno kuno mag ride basta malayo na tumtuman nyo ilong ta mag gas kamutod